Bahagyang nabalahaw ang andas ng itim na poong Nazareno nang mapatid ang isa sa mga lubid nito. Ang mga deboto tuloy ay nagkagulo at pinag-agawan ang hibla ng lubid na pinaniniwalaan nilang milagroso. Nakatutok si Oscar Oida.
Ang andas ng Poong Nazareno, hindi demotor at umaandar lang dahil hinihila sa ruta ng mga deboto gamit ang mga lubid. Ang paghila sa lubid ng andas, panata ng maraming mga deboto. Kaya malalim ang kahulugan ng lubid na ito sa mga namamanata. Pero sa may bandang Arlegui Street, ang isa sa mga lubid ng andas, napatid.
Sasalang po sana kami doon, kaya lang yung lubid, kaya siya natagalan, naputol. Kaya nahirapan.
O habang namimingga po kami, nalaman na lang po namin yung tali, umikot na sa may gulong. Kaya nabalaw ng matagal dun sa may kanto.
Ang naputol na lubid, agad itinakbo ng mga ihos pabalik sa Quiapo Church. Ang mga deboto, nagkagulo tuloy. May mga naniniwala kasing ang lubid na gamit sa traslasyon, may dala ring pagpapala. Ang ilan nga, nakunan pa naming namumulot ng mga hibla ng naputol na lubid.
Nung naputol po siya, kanya-kanya po kami kuha. Eh, naniniwala po kasi kami na swerte to.
Dahil naputol ang tali, unang inakalang magiging makupad ang andar dito. Dagdag mo pa, ang dami ng mga debotong nagpupumilit makasampa sa andas.
Oh, ayun na, nagbuhol-buhol na dun, oh.
Pero 20 minutos lang ang inabot, pakanan na ito ng Fraternal Street, ang higit na makitid na kalsadang nilikuan ng andas sa lugar. Kung dati-rati inaabot daw ng 3 hanggang 4 na oras ang andar ng andas sa bahaging ito ng traslasyon, ngayong taon, higit daw naging mas mabilis ang andar nito.
Sa lahat ng nagdaan ng mga traslasyon, ito po ang pinakamabilis na hila lang yung hila-hila lang siya. Ito po yung pinakamabilis niyang pagdaan dito.
Sinamantala naman ng mga nagnanais makasampa ang pagkakataon. Yung iba, matapos makasampa, lumulundag na lang pababa. Mababaka sa mukha ng mga naroroon ang matinding hirap na pinagdadaanan sa sobrang sikip ng lugar. Pati bakod tuloy ng isang bakanting lote, tinumba na. Maya-maya pa, tumambad na sa amin ang isang hinimatay na ginang na nakasakay sa stretcher habang pilit na inilalayo sa lugar ng mga rescuer. Tagpong ilang beses ding naulit. Sa may Concepcion Street, ilan pang kinapos sa hangin ang inabutan namin.
Kaya animoy biyaya galing langit sa tuwing may magsasaboy ng tubig o di kaya na may mamimigay ng mineral water. Ayon sa ilang deboto na nakausap namin, matinding pananabik daw sa Poong Nazareno ang pinaghuhugutan nila ng lakas.
Bilang deboto, kasama na sa amin yun. Masaktan, maipit, kung ano mangyari sa amin ay
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.